Guys, good morning. Ito guys, may tip ako sa inyo sa paglalaba. So guys, ito ang gagamitin nating planggana. Lagyan natin ng sabon. Ito guys, tip ko lang to sa mga naglalaba dyan na walang washing machine. Para hindi na kayo mahirapan, ganito lang ang gagawin natin guys. Ito yung gagamitin natin planggana para di siya masira pag inaapak-apakan mo. Kasi kung plastic yung gagamitin mo guys, eh madaling mabiyak kapag inaapakan mo. Ganito lang siya guys. Tapos lagyan natin ng chlorine. Sa mga ano lang to guys, yung kailangan chlorinan. Huwag yung sa mga decolor na mga tela. Yan. Sa mga katulad kong tamad magkusot. Kaya ito ang gagawin nyo guys. Kasi
Ma, pipino man gud.
guys, kapag ang dami nyong lalabahin tapos kusot kayo ng kusot, Diyos ko, mangangalay yung kasukasuan nyo. Kaya ganito. <laughs> Ganito ang gagawin guys. Madali lang guys. Kasi kapag ganito ang gawin nyo guys, yung una niyang dumi matatanggal. Hindi na kayo mahihirapan magkusot ulit. At kapag kinusot nyo siya, yung pangalawang dumi na ang matatanggal. So, ayan. Apakan mo hanggat gusto mong apakan. Kasi nakakapagod, lalo na guys kung madami ang inyong lalabahin. Katulad ko ito, madami kong labahin. Yan, andun pa sa kwarto. Kasi busy sa trabaho. Minsan lang makapaglaba. Kaya para hindi ako mahirapan guys, at hindi manakit yung kasukasuan ko sa kakakusot, ganito ang gagawin ko.
Ayan. Ayan guys. Okay. Ayan. So, ayan guys. Tip ko lang to guys, para hindi tayo mahirapan sa paglaba at hindi tayo masyadong mapagod. Okay guys, bye!